Ibinunyag ni Xian Lim na hindi siya ang nagsimula ng hiwalayan nila ni Kim Chiu. Sa Fast Talk with Boy Abunda, noong Miyerkules, tinanong ng King of Talk siya kung sila pa rin ba ni Kim ngayong hiwalay na sila. "Oo naman. Nagulat ako sa tanong. Oo naman," sabi niya. Sinabi ni Xian na hindi sila nag-usap mula nang sila ay maghiwalay noong nakaraang taon. "Noong nangyari yon, maayos yung pag-uusap namin. Oo, merong iyakan, pero mayroong kasiguraduhan na kami, nagdaan kami ng 12 taon, di ba? 12 taon ng aming pagsasama, kaya may respeto yon, alam mo yun," sabi niya. Sa lubos na katotohanan, hindi ako ang nanguna sa paghihiwalay. Yun lang po siya. Ganun lang kasimple, dagdag niya. Hindi ako ang nagsimula ng hiwalayan. Kinilala ni Xian na ang kanilang mga tagahanga ay nadarama ang pagkasaktan at galit, lalo na sa kanya, ngunit sinabi niyang ang kanyang record ay malinis. Sa tingin ko, nagsasalita na ang tagal ng relasyon para sa sarili nito at ang mga batikos sa akin ng karamihan, tingin ko ay dapat nilang tingnan ito mula sa isang pananaw na para sa mahigit isang dekada, ang aking record ay malinis, at iyon ay ipinagmamalaki ko. Hindi ninyo ako makikita sa mga lugar na hindi ninyo dapat ako makita, alam mo yun, sabi niya. Ang panahon ang nagsasalita para sa sarili nito. Nakakalungkot lang na maraming intriga ang lumalabas, lalo na laban sa akin, dagdag pa niya. Sinabi rin niya na hindi niya gustong ipakita na ginagawa niya ito para sa promosyon ng kanyang pelikula, Playtime. Kinumpirma ni Xian at Kim ang kanilang hiwalayan noong Disyembre ng nakaraang taon. Hindi inilahad ng dating magkasintahan ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Nagsimula ang mga chismis ng kanilang hiwalayan noong Nobyembre na nagtulak kay Xian na maglabas ng pahayag. Sa isang panayam sa GMA Integrated News, sinabi rin ni Xian na hindi niya nararapat ang mga pekeng paratang na ibinabato sa kanya matapos ang kanilang hiwalayan. Samantala, balikan ang mga celebrity breakups na nagbigay sikat at nagulat sa publiko. Kit Thompson at Ana Jalandoni. Inihayag nina Kit Thompson at Ana Jalandoni ang kanilang relasyon sa publiko noong Disyembre 2021 sa pamamagitan ng isang post sa Instagram. Pagkatapos ng ilang buwan, naging balita ang dalawa nang sabihin ni Ana na hinold siya ni Kit sa isang hotel sa Tagaytay City. Kiefer Ravena at Alyssa Valdez. Pagkatapos ng 31 ASEAN Southeast Asian Games, naglabas ng balita na ang phenoms ng Philippine sports na sina Kiefer Ravena at Alyssa Valdez ay hiwalay na matapos 6 na taon ng pagsasama. Kinatawan ng dalawa ang Pilipinas sa rehiyonal na pagdiriwang sa basketball at volleyball, ayon sa pagkakasunod. Jeke Labajo at Maureen Wroblewitz.
Noong Araw ng Mga Puso noong 2019, tinawag ng singer-songwriter na si J.K. Labajo ang model-turned-host-turned-beauty queen na si Maureen Wroblewitz na kanyang buwan, isang alusyon sa kanyang hit song. Matapos ang 3 taon, ang dalawa ay hiwalay na ng maayos. Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Una nang nag-date si Aljur Abrenica at Kylie Padilla noong 2011 hanggang sila ay maghiwalay noong 2014 na. Nagbigay sila ng pagkakataon sa pag-ibig sa ikalawang pagkakataon noong Setyembre 2016 na at ikinasal noong Enero 2017. Gayunman, ayon sa ama ni Kylie, si Robin Padilla, naghiwalay ang dalawa noong 2021 dahil sa isang third party. Rayver Cruz at Janine Gutierrez. Matapos ang 4 na taon, nagtapos ang relasyon nina Rayver Cruz at Janine Gutierrez noong Oktubre 2021. Bagaman walang paliwanag na ibinigay, ilang sources ang nagsabi na walang third party na kasangkot. Benjamin Alves at Julie Anne San Jose. Noong Setyembre 2018, kinumpirma ng mga bituin ng Kapuso na sina Benjamin Alves at Julie Anne San Jose na sila ay nasa isang relasyon na 2 taon na. Gayunpaman, matapos ang ilang buwan, kinumpirma ni Julie Anne na siya ay naghiwalay na kay Benjamin. Skusta Clee at Zeinab Harake. Matapos ang on-again, off-again na relasyon kay rapper Skusta Clee, o Daryl Ruiz sa totoong buhay, ibinigay ni Zeinab Harake ang kanyang anak na babae na si Bia noong Mayo 2021. Isang taon pagkatapos, ibinunyag ni Zeinab na sila ay naghiwalay muli matapos umamin si Skusta na nangaliwa sa kanya. Mayroon din siyang nawalang sanggol na maaaring naging kanilang pangalawang anak. Mel Sarmiento at Kris Aquino, Kris Aquino, IG. Noong Oktubre 2021, inanunsyo ng The Queen of All Media, Kris Aquino na siya at Mel Sarmiento, isang dating miyembro ng gabinete ng nakatatandang kapatid ni Kris na si Noynoy Aquino, ay magpapakasal. Gayunpaman, matapos ang ilang buwan, inanunsyo ni Kris na sila ay naghiwalay dahil sa kanyang paghihina ng kalusugan dulot ng isang hindi maaring gamutang autoimmune na kondisyon. Carlo Aquino at Trina Candaza. Nagsimula ang relasyon nina Carlo Aquino at Trina Candaza noong 2019 at tinanggap nila ang kanilang unang anak na babae noong Setyembre 8, 2020. Noong Enero 2022, Nag-post si Trina ng kriptikong Facebook post na nagpapahiwatig ng posibleng third party. Matapos ang ilang buwan, kinumpirma ni Carlo na sila ay naghiwalay na. Jason Hernandez at Moira de la Torre. Noong Abril 2022, napansin ng mga fan na binura ni singer Moira de la Torre ang kanyang mga larawan kasama si Jason Hernandez 3 taon matapos silang magpakasal. Binalikan din niya ang apelyido ni Jason mula sa kanyang Facebook profile na nagpapalakas sa mga alingasngas na naglalaman ng mga paghihiwalay sa kanila. Pagkatapos, noong Mayo 2022, aminin ni Jason na nangaliwa siya kay Moira. Joem Bascon at Crisha Uy. Matapos ang 8 taon ng pagde-date, nagbigay sikat ang aktor na si Joem Bascon at ang vlogger na si Crisha Uy noong bandang huli ng 2019 nang lumabas ang mga chismis na tinawag nila ang kanilang hiwalayan. Pagkatapos, noong Enero 2020, sinabi ni Crisha na si Joem nalaglag sa pag-ibig. Tom Rodriguez at Carla Abellana. Ang paghihiwalay nina Tom Rodriguez at Carla Abellana ay isa sa mga pinakamapanglaw na celebrity breakups. Bago ikasal noong Oktubre 2021, nagde-date sina Tom at Carla ng 7 taon. Sa kasamaang palad, matapos ang 3 buwan mula ng ikasal, naglabasan ang chismis na naghiwalay ang mag-asawa. Noong Hunyo 2022, ipinaabot ni Tom, sa pamamagitan ng kanyang manager, na siya ay nag-file na ng diborsyo. Gerald Anderson at Bea Alonzo. Una nang nagde-date sina Gerald Anderson at Bea Alonzo noong 2010, bagaman sila'y agad na naghiwalay pagkatapos nito. Noong 2018, nagbalikan ang dalawa, ngunit maigsi lamang ang kanilang ikalawang pag-ibig. Sa isang panayam, sinabi ni Bea na sila at si Gerald ay hindi naghiwalay at ang aktor ay biglang hindi na nagsasalita sa kanya. Derek Ramsay at John Villablanca. Matapos ang 6 na taon ng pagde-date, kinumpirma ni Derek Ramsay na sila at ng modelo na si John Villablanca ay nagpasya ng tapusin ang kanilang relasyon. Bagaman nanahimik si Derek tungkol sa dahilan ng kanilang paghihiwalay, nagpost si John ng kriptikong post sa Facebook na nagpapahiwatig sa pangangaliwa at kasinungalingan. Carlo Aquino at Angelica Panganiban. Naging magkasintahan sina Carlo Aquino at Angelica Panganiban sa loob ng 6 na taon, mula 2000 hanggang 2006. Noong 2018, Nagbigay sikat ang dalawa nang sila'y magkabalikan sa pelikulang Excess Baggage. Kumalat ang chismis na nagkabalikan sila dahil patuloy pa rin silang lumalabas kahit matapos ang promosyon ng kanilang pelikula. Gayunpaman, pagdating ng bagong taon, tinanggal ni Angelica si Carlo sa Instagram at nagpost ng kriptikong tweets tungkol sa pagiging sawi. Clint Bondad at Catriona Gray. Matapos ang mahigit sa 6 na taon na pagsasama, nagkasundo sina modelo, T-host Clint Bondad at Miss Universe 2018 Catriona Gray na tapusin ang kanilang relasyon. Bagaman una ay sinabi ni Clint na ang paghihiwalay ay kailangan na nilang pareho sa yugtong iyon ng kanilang buhay, mamamalasin na nagpost si Clint ng mga kriptikong Instagram post, kabilang ang kanyang mensahe kay aktor Sam Milby, kasintahan ni Catriona noon at ngayon ay kanyang fiancé. Billy Crawford at Nikki Gil. Noong 2013, naghiwalay sina Billy Crawford at Nikki Gil matapos ang 5 taong relasyon. Sa isang panayam sa isang lifestyle magazine, nagpahiwatig si Nikki na isang third party ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Gayunpaman, itinanggi ni Billy na mayroong kinalaman ang isang third party at inihayag na naghiwalay sila dahil sa kanyang pakiramdam na naliligaw at nalilito. Diego Loyzaga at Barbie Imperial. Noong Pebrero 2022, naghiwalay ang mga aktor na sina Diego Loyzaga at Barbie Imperial matapos na magbiyahe siya sa Estados Unidos ng nag-iisa. Una, sa magandang kondisyon, naghiwalay ang dalawa, ngunit matapos na magbahagi si Diego tungkol sa kanyang nakaraang relasyon kay Barbie, tinutulan niya ang kanyang mga paratang sa Instagram. Jake Cuenca at Kylie Verzosa. Matapos magtrabaho ng magkasama sa dalawang palabas, kinumpirma ng mga bituin ng kapamilya na sina Jake Cuenca at Kylie Verzosa ang kanilang relasyon noong Setyembre 2019. Matapos ang 3 taon, nagpost si Kylie ng kriptikong tweet na nagpapalitaw ng mga chismis tungkol sa paghihiwalay na kinumpirma ni Jake mamaya. Alwyn Uytingco at Jennica Garcia. Noong 2014 na, nagpakasal sina Alwyn Uytingco at Jennica Garcia, at sa loob ng 5 taon, naging nakatuon si Jennica sa pagiging ina sa kanilang dalawang anak, si Mori at Severina. Gayunpaman, noong 2021, lumabas ang mga ulat na naghiwalay na ang dalawa. Scottie Thompson at Pau Fajardo. Nabigla ang publiko nang lumabas ang ulat na ang propesyonal na manlalaro ng basketball na si Scottie Thompson ay ikinasal kay Jinky Serrano matapos ang kanilang pag-aalok sa kanyang pangmatagalang kasintahan, si Pau Fajardo, noong araw ng bagong taon ng 2021.
Marcus Peterson at Janella Salvador. Noong Hunyo 2022, kumalat ang mga chismis tungkol sa posibleng paghihiwalay ng celebrity couple na sina Marcus Paterson at Janella Salvador matapos mapansin ng publiko na hindi sila nagpo-post ng mga larawan na magkasama. Bagaman una ay sinabi ni Janella na okay ang lahat sa kanila, kinumpirma niya ang mga chismis nang ibunyag niyang siya ay isang single mom sa kanilang anak na si Jude. Jimuel Pacquiao at Heaven Peralejo. Noong Marso 2019, inamin nina Jimuel Pacquiao at Heaven Peralejo ang kanilang relasyon. Gayunpaman, matapos ang ilang buwan, nag-unfollow ang dalawa sa isa't isa sa Instagram, at lumabas ang issue tungkol sa pagiging gold digger ni Heaven. Nilinaw ng dalawa na lahat ng mga chismis ay hindi totoo, at hindi humingi ng pera si Heaven mula sa ama ni Jimuel, si Manny Pacquiao. Nico Fowler at Arianne Bautista. Bagaman hindi sila nag-aminan ng kanilang relasyon, kumalat ang balita tungkol sa model-aktor na si Nico Fowler at kapuso aktres na si Arianne Bautista nang ipahayag niya ang kanyang kasinungalingan. Romnick Sarmenta at Harlene Bautista. Matapos ang 19 taon ng pagsasama, nagulat ang publiko nang ipahayag ng celebrity couple na sina Romnick Sarmenta at Harlene Bautista na sila ay naghihiwalay sa isang pahayag na inilabas sa isang entertainment website. May 5 anak ang mag-asawa, Abija, Seki, Bo, Merel, at Yuela. Jericho Rosales at Heart Evangelista. Naging magkasintahan sina Jericho Rosales at Heart Evangelista hanggang sa sila'y maghiwalay noong 2008. Sinabi ni Heart na ang kanilang paghihiwalay ay hindi dahil sa kanyang mga magulang gaya ng pinag-uusapan ng publiko. Zanjoe Marudo at Bea Alonzo. Noong Oktubre 2011, inamin nina Zanjoe Marudo at Bea Alonzo ang kanilang relasyon. Gayunpaman, pagkatapos ng mahigit na 4 na taon, kinumpirma ni Zanjoe sa pambansang telebisyon na sila ay naghiwalay na. Kris Lawrence at Katrina Halili. Naging magkasintahan sina Kris Lawrence at Katrina Halili ng 5 taon hanggang sa sila'y maghiwalay noong 2014 na. Sa kasalukuyan, nananatili ang dalawa na magkaibigan para sa kanilang anak na babae, si Cathy. Timothy Tan at Sunshine Dizon. Noong 2016 na, kinumpirma ni Timothy Tan sa isang ulat ng 24 oras na tapos na ang kanilang 6 na taong kasal ni Sunshine Dizon. Ang haka-haka tungkol sa dahilan ng paghihiwalay ay na si Timothy ay nagkaroon ng relasyon sa ibang babae. Marlon Stockinger at Pia Wurtzbach. Matapos ang 3 taon ng pagde-date, naghiwalay ang race car driver na si Marlon Stockinger at ang Miss Universe 2015 Na si Pia Wurtzbach noong Setyembre 2019, ayon sa kumpirmasyon ng business manager ni Pia na si Rica Infantado. Mark Herras at Winnie Marquez. Kinumpirma ng aktres beauty queen na si Winwyn Marquez noong araw ng mga puso ng 2019 na siya ay mag-isa na. Siya ay naging nasa relasyon kasama ang kapuso aktor na si Mark Herras ng halos 2 taon. Gerald Anderson at Kim Chiu. Naging love team sina Gerald Anderson at Kim Chiu at sumikat nang sumali sila sa isang reality game show noong 2006. Gayunpaman, matapos ang 4 na taon ng special relationship, nagtapos na ang anuman ang kanilang pinagsamahan.